Pwede na nating i-announce to, Mayor?
Ah, pwede naman na plano.
Mm.
Plano ng pamahalaang bayan ang mag-ayuda sa solo parents
Mm. Mm.
barangay.
Mm.
Pagkatapos, uh, i-validate yung mga solo parents na nag-apply.
Mm. Opo.
Pagka-validate sa kanila, talagang qualified siya para makatanggap ng ayuda ng ating pamahalaan.
Mm.
Saka i-schedule kaya na sila bibigyan. Kasi may mga solo parents na teachers, kunwari, nasa abroad naman, may kaya naman.
Hmm. Mm. Opo. Opo.
So, hindi sila qualified na dahil meron naman sila.
Mm.
Ang tulungan natin mga solo parents ay yung talagang hirap sa buhay na bibigyan natin ng ayuda ang mga solo parents na yan.
Mm. Mm. Mm.
Kasi nakita natin na yung mga solo, solo parents ay hindi natin nabibigyan ng ayuda.
Mm, kasi wala sila sa oo.
Uh, so, it's high time na bigyan naman natin ng ayuda ang mga solo parents.
Yun. Mm.
Dahil mahirap din ang nag-iisang uh, uh, nag-aaruga sa mga anak. Lalo nag-iisa ka.
Mm.
Wala kang katuwang para alagaan ang mga anak at bigyan ng magandang kinabukasan.
Mm.
So naisip natin, uh, bigyan natin ng ayuda yung mga solo parents.
Mm.
Mag-apply yung mag-apply. Pag-apply nila, iba-validate naman sila kung talagang karapat dapat.
Opo.
Kasi hindi naman ganun kalaki ang budget natin sa solo parents.
Mm.
Ngayon lang natin gagawin to. Ngayon lang, ano?
Paano pong we- payout nun? Weekly din po?
Ah, uh, pag-aaralan namin paano ang mechanism niyan.
Mm.
Dahil siyempre sa ngayon, ang budget namin yan is only four hundred eighty thousand. Sa ngayon.
For this year po o?
For, for this year is four hundred eighty thousand.
Hmm.
So, hindi naman po pwedeng ima-monthly mo siya kung di naman kasya yung budget. So, pagkakasya natin ang budget.
Mm. Mm.
Kaya, tingnan natin. Pag-uusapan ng gusto yan at uh, bababa sila bukas.
Mm.
Friday.
May mga nag-apply na ba?
Na? Sa sandaan na.
Hmm. From different barangays ito, oo.
Different barangays, bababa nila.
Hmm. Mga magkano naman po ang matatanggap nila kung just in case?
Eh, um, hindi pa sure.
Hindi pa sure. <chuckles>
Basta pinakababa, one thousand yan.
Opo, ayun.
Uh, ayaw ko namang sabihin sa'yo ganito.
Mm, mm. <chuckles>
Siyempre, mahirap mangako ng isang bagay na wala pang katotohanan.
Mm. Depende sa pang status niya, ganun po?
Depende. Titignan natin. Oo, oo. Um, titignan natin yung mag-a-apply. Paano kung ma-apply is four hundred person.
Mm.
Eh, po four hundred eight thousand pera natin. O di,
Mm. Tag-iisang libo muna.
tig isang libo sila, di ba?
Mm.
So, titignan natin. Uh, pag-aaralan pa namin. Mag-usap pa kami sa, sa Friday ng umaga eh, bago kay Boba, para iayos natin yung mechanism para sa solo parents.
Mm. Opo. Sige. Hmm. Oo. Ano po 'to, local o sa D S W D program din pero local, locally funded.
Local. Local. Locally funded yan.
Okay.
Locally funded yan.
So, local program.
Yes.
Ah, i- for assessment pa lang po yung mga applicants. Ayun.
Ganun.
Ayan. Hi, Ma'am Beth.
Bakit?
Solo, walang pera.
O, alam nyo na, meron tayong gagawin ulit ha?
Ayan.
Para sa solo parents.
Oo.
Uh, para lahat ng sektor.
Sige. Mm.
Naisip natin paano sila tulungan lahat.
Mm-mm.
Hindi lang yung mga nangangailangan, hindi lang yung mga uh, bureau.
Ngayon lang po ba magkakaroon yan dito sa atin?
Um, ayaw ko mas, ah? First time.
First time sa municipality na magkakaroon ng ganito. Kasi normally, ano lang eh, D S W D lang. Mm-mm.
Sa tayo naman, iba naman sa atin.
Tayo, ah, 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 ah. So locally pala to. Locally funded.
Locally funded siya.
Mm-mm.
Kaya mga solo parents dyan, mag-apply na,
Mm-mm. Saan po sila pupunta sa D S W D sa baba?
D S W D rito.
May mga documents po silang dapat dalhin.
Siyempre,
Ano-ano?
Ah, depende po kasi kung paano po sila naging solo parent. Iba po kasi yung sa kapag namatay yung asawa, kailangan po ng death cert.
Ah. Mm. Mm-mm.
Tapos meron po yung iniwan, uh, inabandona, iba rin po yung Nakapost naman po siya sa Facebook page po ng M S W D O Guimba.
Mm-mm. Ah, okay. Oh, so okay. An anong, anong pangalan ng Facebook page nyo?
M S W D O Guimba.
Guimba. Okay. So sige, hanapin na lang natin doon. Mm-mm. Sige, para alam na nila pag nagpunta sa inyo. Ah, sige. <laughs>
Radyo natin.